I feel like I'm losing.
Oo nga pala mga bro, sa kaalaman ng mga maraming DIYers na ika nga nagkakabit na nitong lababo, ay ganitong klaseng lababo, ha? Saglit. Ayan, mga ganyang klase na lababo, ano. Ang proseso niyan ay ano na natin, ay hiwalay na natin yung masonry niyan, yung pagkakabit lang nito, yung pag-install nito, at saka ito. At saka yung picture nito, okay? Itong lababo nito, ito may sariling takip ito. Para sa ika nga, kung gusto nyong pigilan yung tubig, may cover ito. Ngayon, ito naman, ito ang isang ika nga na-question ko sa ano, sa plumber na hindi niya ako nasagot tungkol dito sa connection na ito. Ipakita ko sa inyo sa ilalim. Ang ginawa ng ano ay ito, no, ito, itong tubo na ito mula dyan ay nilagay niya rito sa ano na ito, dito sa drain pipe. Ngayon, ang tanong ko sa kanya, para saan ito? Yan. Ngayon, ang sagot niya, ito, sabi niya, pag halimbawa, na, ano na ito, bumara na ito, ito ang pinaka-access niya papunta sa dito sa drainage, drain pipe. Pero hindi ako kumbinsido. So, pinag-isipan ko, bakit sabi ko na ito, ang purpose nito ay hindi. So, ang ginawa ko ay, ika nga, isang napansin ko na ito, hindi, itong ano na ito, hindi nila kinabit. Yan, ako lang nagkabit niyan, yung sininsil kong semento na yan. Ngayon, siniksi ko siya roon kasi sabi ko yan ang purpose. Sabi ko, purpose niyan ay ang overflow. Overflow nito. Na pag umapaw ang tubig rito, dito dadaloy. Ngayon, pagdating sa baba, ganyan. Ha? Pagdating dyan sa baba, ang overflow niyan ay na-discovery ko na dadaloy dito yan. Dito. Para dadaan ulit siya sa P-trap papunta doon sa drain pipe. Ngayon, ito ang ano, pinakatamang proseso niyan. Ito, mula rito, <coughs> excuse me, <coughs> ay isasabit yan dito. Ayan, isasabit yan dito. <coughs> Ayan, isasabit yan dyan.
Yan. Ayun, so kumpleto ng proseso. Pag napuno itong lababo, yan, lababo na puno yan, dadalo yung tubig dyan, <clears throat> papunta sa P-trap at papunta sa <coughs> drain pipe. Yan ang tamang pag-install niyan. Hindi yung mula rito ay diretso mo na siya rito tapos maging katwiran mo na ito pag napuno ito, dyan dadalo yung tubig papunta rito. Mali. Ayan ay connection ng overflow. Yan. Sa lababo. Sana ipakita ko sa inyo. Yan. Yan. Pag nag-overflow ang lababo na puno ng tubig, dadalo yan. Dadalo yan dito. Dadaan sa P-trap, papunta sa drain. Yan ang tamang proseso niyan mga bro. Sa mga plumber na bago lang naka-encounter nitong klase ng lababo, ganyan ang tamang instalasyon niyan. Sa mga professional plumber, eh ordinaryo na lang ito. Pero sa mga bago, ito ang dapat ninyong matutunan. Maraming salamat sa panonood. God bless.
Please, Lord, give me a sign, a sign.